Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Denver Nuggets matapos nga po nilang ibaon sa zero three ang Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Dahil nga po mga katrops sa pagkapanalo ng Denver Nuggets sa kanilang Game three laban sa Los Angeles Lakers, ay kakailanganin na lamang nga po ng kanilang kupunan na makakuha ng at least isang panalo na lamang sa kanilang serye para makaabante na nga po sila sa second round ng West Playoffs, kung saan kakalabanin nga po nila ang mananalo sa pagitan ng Phoenix Suns at Minnesota Timberwolves. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay sinabi na nga po ni Coach Mike Malone na malaki nga na po ang kanilang confidence bilang isang kampiyon. Marami na rin naman nga pong pinagdaan ng laban at hamon ang kanilang team, kaya kahit man nga po parati silang maagang nalalamangan ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, ay hindi pa rin nga po sila dito nagpapanik since alam nga po nila na kaya nga po nilang makabawi at makapag-comeback sa kanilang laban. Ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Nikola Jokic, ang pagkapanalo nga daw po ay tinuturing ng lifestyle ngayon ng kanilang team since nakakasanayan na nga po nila na parating masaya ang lahat ng kanilang mga players, coaches at fans sa tuwing nananalo sila, kaya ayaw na nga po nilang mabago ito at bumalik sa pagkatalo. Ibig sabihin, balak na nga po talaga ng Denver Nuggets na hindi na bumalik pa sa kanilang home court sa Game five. Bagkus mas gusto nga po nilang tapusin ang Lakers sa kanilang serye at walisin nga po ito sa kanilang Game four sa loob ng Crypto dot com Arena. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Isa nga po mga katrop si Coach Darvin Ham sa mga sinisisi ngayon ng mga fans sa pagkatalo ng kanilang team sa Game three ngayong araw at ang pagkakabaon nga po nila sa zero three sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets. Bukod rin nga po dyan ay umabot na rin naman nga po sa eleven games ang kanilang losing streak kontra sa Nuggets, kaya hindi na nga po napigilan pa ng mga fans na ipatrending sa social media ang mga salitang Fire Darvin Ham since halos wala rin naman nga po itong nagagawang adjustment sa kanilang mga nakalipas na laban since parati nga po sila ditong natatalo sa third quarter, kaya oras na nga na po talaga na patalsikin nila ito bilang kanilang head coach. Kailangan na rin naman nga na pong magkaroon ngayon ng pagbabago sa kanilang kupunan upang manalo rin naman nga po sila sa Denver Nuggets sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.